So mga idol, good morning. Magandang araw po sa inyo lahat. Nandito po kami sa Las Piñas.
Picture, video pala yan.
Nag-deliver po kami dito ng mga salamin. So ito po yung bagong kasama namin, si James.
Shout Out sa Transpo family.
Si James Barcelona. Shout out po sa lahat ng mga transpo, sa mga kasamahan namin dyan. Especially kay Idol Master natin na andun pa sa ano ngayon, bodega. Hindi ko alam kung nakadeliver na. <laughs> Dito kami nag-deliver sa Portofino Heights sa Las Piñas. Kaganda ng mga bahay dito mga idol, oh. Oh. Yan. Ayan, ganyan pangarap ng kasama ko na magkaroon siya ng ganitong bahay. Ito, kasama ko ito. Yan. Idol, anong Anong probinsya mo?
Sabi mo?
Samar.
Ah, Samar. Oh, shout out mo naman yung mga pinsan mo doon.
Shout out sa Samar.
<laughs> Shout out sa buong Samar.
Sabi mo, "Sir, hindi mo na ako mahuli. Sa Manila na ako."
<laughs> So, ang lalawak na lupain dito mga idol dito sa Las Piñas pinagde-deliver namin, oh. Ang gaganda ng mga bahay dito mga idol, may mga bagong gawa na naman sila dito, yun. Bali nung nakaraan, nag-deliver kami dito, yan ay kakasimula pa lang yan. Ngayon ay tapos na. So, lagi kami nakapunta dito, ito ang dineliver namin yung bahay na yan. Yan, madalas kami dito noon. Kasama ko pa si Bay Mark. Tapos ngayon ay tapos na. Kaya dito naman kami sa kabila. Yan. Sa kanya din yan yung pagdelivera namin. Marami silang tinayong bahay dito. Kaya siguro marami pa akong salamin na i-deliver namin dito. Ito po yung deliver namin mga idol. Oh. Pasilip ko po sa inyo. Yan. Yan, mga salamin po ito mga idol. Ito yung binaba namin sa container nung nakaraang gabi. Yung tatlong container binaba namin. So, dineliver namin agad kasi may darating na naman daw mamaya. Para may mapaglagyan sa bodega. Ay, mga kasama ko. Kasama natin si Idol Dongs, si Bay Arnel, si Idol Jimboy. Idol Jimboy, kumusta? Long time no see, ah. Saan ka ba nagbakasyon?
Europe.
<laughs> Europe. Sumama ka sa Gilas? <laughs> Ayun, nakaporma yung bago namin kasama. Ayan, oh. Bago ng sapatos mo, ah. Iba talaga pag galing Europe.
Bago lang to, mga 3 taon na.
Ha?
Tutur ko kayo.
Saan ba ang ano mo, idol? Saan ba ang area mo? Sa yung pag-ari mo?
Dito, Pogi Avenue.
Ah, Pogi Avenue.
Bagay kayo magsama kuya sa vlog nyo. Para si ano ba si